Hello po, good morning po and welcome po sa Kahagis TV. So for today's episode po natin, ito po yung second episode po nung paggamit po natin ng soft bait ng plastic lure. So ito po yung papakita ko sa inyo yung basic ho na paggamit, paano ho yung pag-rig sa kanya at yung classification ho na ginagamit ho natin na plastic bait, soft bait. Kumbaga, yun hong mga ano lang ho, yung common na ginagamit lang ho natin ay pakikita ko sa inyo, ano. So sa ano po, sa plastic bait o sa soft bait na ginagamit po natin, ito po siya. So ito po yung common na ginagamit po natin sa ngayon. So ang tawag po dito, ito po yung isa, paddle tail po. So bakit po tinawag na paddle tail? Kasi po parang paddle po yung buntot niya. Yung paddle po ng sagwan ng bangka. Ayan siya. Tapos ito naman po yung isa, yung curly tail. Ito naman po, curly tail. Ito po yung common pong ginagamit po natin. Pero before po, ginagamit po natin same color po nito. Kaso naubusan po ako. So ito, kabibili lang ho natin kahapon. Ang isa pa ho palang advantage ho natin ito, pag binili ho natin to, mura lang. Sa isang pakete po, 10. Then ang presyo po ng ano nito, sa isang pack, 10 rin. So napakamura po. So ito po yung ginagamit natin commonly. Then ito pong dalawang to na soft bait or plastic bait. Hindi ho to basta lalangoy kung wala ho nitong sinker. So ito po yung sinker niya. Ito po yung jig head na tinatawag. So ito po yung tumitimbang po ng 12 grams. Then ito po is 2.7 ang isa. So sumahin na ho natin na 15 ho itong dalawang to pag pinagsama ho natin. So ito po isa gagamitin po natin at ipapakita ko sa inyo kung paano ito niririg. So meron ho tayong gawa na rito. Ito po, ganito siya pag siya nilagyan nyo nito. So pakikita ko po sa inyo kung paano. So gamitan ho natin yung ano, yung bago. So mula ho rito, yan po ang body niya. Susukatin niyo ho yung hook kung hanggang saan yung marireach niya. Yan, ganyan ho. Pwede yung sagad nyo hanggang dito sa dulo. Pwede naman yung range lang hanggang dito sa may stopper niya, sa may hook niya. So sa paglalagay ho nito, meron ho dito, may minsan ho meron ditong parang gitli. Pero to wala. So sa paglalagay, pakikita ko na sa inyo. Tatansyahin na lang ho natin papunta ron. So kailangan ho kasi Kailangan ho kasi ito, naka ganyan. Yan. Naka ganyan ho. Para pag hinila nyo, nalaro yung buntot. Magiging curly siya pag lumalangoy sa lalim. So dito natin siya lalagyan. So sa paglalagay ho, ganito. So sa pagririg po nito, ganito lang po yung gagawin natin. Kailangan po ito, kung yan ang direction niya, dito nyo lalagyan sa unahan. So na-estimate ho natin na kung ganong haba ho ng hook. Yung sabihin yung saan ho siya ilalawit, saan nyo ho siya pababaluktutin, hanggang doon lang ho siya. So sukatin nyo ho muna. So nandito naman siya, no? So tandaan nyo ho rito. Yan. So titingnan ho natin na. Pakikita ko sa inyo kung paano. So tusukin ho natin dito. Dahan-dahan lang ho. Susundan lang ho natin yung angle niya. Yan. Susundan nyo lang ho muna. So sa mga beginner po to ha. Sa mga professional na o sa mga marurunong na, siguro ayunan nyo na lang po kung madadaanan nyo ho yung Kahagis TV natin. So simpleng-simple lang naman ho to. Bibigay lang ho natin ng basic sa mga beginner. O yan po, lumabas na. Okay. So kung lumabas na ho siya, tsaka nyo siya hihilahin dito. Para ho siya sumabit dito sa hook. Yun ang purpose nun. Yan ho, napasok na. So yan ho, pwede na ho yan. Yan, ganyan lang ho yan. So tama-tama, saktong-sakto lang ho yung ating tusok. O, saktong-sakto lang sa gitna. So yan ho siya. Okay. Ganyan ho yung proper na pagririg po nito ng plastic bait or soft bait. So ito po yung sa swivel, dito natin papasok yun at saka natin ihagis. So yun po, simpleng-simple lang po ang paggamit po nito. Then sa paraan po ng paggamit po nito, papakita ko sa inyo kung paano naman ho ito nilalaro sa tubig. Gaya ng ginamit ho natin. Bari second time ko lang gumamit ng plastic bait, mostly ako lure at saka jig eh. Pero wala akong pinagkaiba yun doon. So ito po, ang maganda ho rito, combination ho to ng jig. Pwede ho siyang palubugin at re-retrieve nyo ho. Re-retrieve nyo. Lalanguyin siya ng pag ganun. Pwede nyo siyang palanguyin gaya na ng lure. Retrieve nyo lang ho. Ang maganda ho rito, lumulubog. Pwede nyo pa top water, pero lumubog. Ito magaganda rito. So tayo na po, pakikita ko sa inyo kung paano ho laruin to. At saka ho pa lang, gagamitin ho natin setup is same like before na ginamit ho natin last week. Medium light po. Kasi po pang medium light po yung soft bait na gamit po natin. So gamit po natin sa Dawan ng Litma. 5 to 25 po ang cast po niya. Kargado po ng Daiwa Revros. 20 lb po yung line. 20 lb rin ho yung leader. Then ito po, swivel. So sa pagkakabit po, ikabit lang ho natin to. Tatanggalin ho natin muna dito at kakabit ho natin yung ating Soft bait. So ano unahin natin? So unahin muna natin to. So kabit ho natin. Yan, ganyan lang ho siya. Nakakabit na. Meron nung direct ho, pwedeng line, pwede hong line, pwede hong may swivel. So sa akin may swivel kasi nagpapalit ho ako. Yan, nagpapalit ako minsan ng lure, nagpapalit ako minsan ng soft bait. So ngayon ho, tetestingin na natin. So pakikita ko sa inyo kung paano gamitin. Ayan po. Okay po, ipakikita ko po sa inyo kung paano yung tamang paghagis. Una po muna yung paghawak po ng rod. Para po sa mga beginner po to, kung paano ho ninyo hawakan. So dito ho yung power sa ilalim. Then ito, follow through lang ho itong kanan. Hagis ho doon, dito magagaling sa ilalim. Ayan na po. So ito na po. So lagi ho natin tatandaan, titingin ho tayo sa likod, ano ho? Titingin ho tayo sa likod, baka may masabitan. Yan, hagis ho natin. Okay, sa ilalim mo nang galing yung power. Ito po, pag hinagis nyo, hindi ho ganong kalayuan ho ang nare-reach ho nito. Ang kagandahan ho nito, na ano ho niya, nasisiksik ho niya yung sarili niya, o nailulubog ho niya ang sarili niya ng jig o ng soft bait patungo sa bottom. So hayaan ho natin makarating sa bottom yung soft bait, then tsaka ho natin siya bibigyan ng tension. So same like ho ng jig, palulubugin ho natin, then magkakount ho tayo ng 24 seconds. Ganun din ginagawa ko. Kasi lumulubog po yung sa ilalim eh. So may ano ho to ha, meron ng risk na pwede hong mangyari, sumabit or hindi sumabit ho. Kasi ho, hindi ho natin alam kung ano sa ilalim. So lalawin lang natin. Okay, lagyan natin tension. Oh, meron na. Ramdam na po natin ang tension. Kung makikita niyo kung paano ko laruin, ito po. So, twitch lang, twitch, twitch lang ho natin. Twitch. Twitch, twitch. Yun. Up, strike. Strike agad ho. Strike. Oh, mga kagis, strike. So, kapag may kumagat, oh, may kumagat ho, mga kagis. Twitch lang o twitch. Ayan o, may kumagat. Strike ko agad. Strike ko agad. Hop, sumabit. Sumabit ho. Natin lumabas. Sumabit ho, sumabit. Lapo-lapo yun. Lapo-lapo. Lapo-lapo. Yan ang sinasabi ko. Pag ho yung lapo-lapo, huwag natin bibigyan ng chance. Lapo-lapo yun sigurado.
So ito yung maganda sa soft bait. Lumulubog ho siya to the bottom, then yun nga po, twitching, twitching, then may kagato, may kumagat ho. So lalabas ho yan. So ito po, hintayin natin lumabas. Sana lumabas. Ayun, ayun, nahila. Nahila, nahila niya. Lumabas, lumabas. Pumasok ba ho lalo sa ilalim? Ay, lumabas, lumabas. Lumabas mga kahagis, lumabas. Ay, swerte. Lumabas, lumabas. Lumabas, lumabas. Ayan, ayan. Lumabas, lumabas. So, naka-strike ko agad ang ating soft bait. Ayan, lumabas, lumabas. Lumabas, lumabas. Ayan, ayan, ayan. Pula po. Siguro, siguro to. Huwag nyo nalalabanan ho. Ay, lapo-lapo nga. Lapo-lapo. Ayun, ayun. Lapo-lapo po. Laki. Lapo-lapo po. So, kukunin ko muna. Pakikita ko sa inyo. Oh, mga kahagis, oh. Ito po yung maganda sa soft bait. Ayun. Ito po. Ah. Ay, nawala ko yung soft bait. Yung soft bait ho, nawala. Pero nakuha natin yung isda. Ayan o. Ito po yung ano. Oh. Kagat-kagat ho niya. Oh, kagat-kagat ho niya yung jig. Unang hagis lang ho natin. Soft bait ho. Mainam. Tanggalin natin. Nawala na yung soft bait natin. Lalagyan na lang natin ng bago. Oh. Lapo-lapo po. Ang ganda oh. Soft bait po. Malakas. Soft bait. Stay tuned po. Puno na ho yung ating camera. Puno na.
Okay po. So may tension na ho. So pag bumaba yung soft bait sa ilalim, switching na ho tayo. Oh, strike. Strike. Strike ho. Strike. Lapu-lapu to. Lapu-lapu na naman. Ano natin? So ito yung mahirap eh. Pag wala pala po, pinipitik-pitik ko lang. Ano ba sa mano yan? So hello po mga kahagis, magandang umaga po. Time check po is 9 o'clock na. So bali po kanina nagbigay ho ko ng idea or sharing po ng idea regarding po sa soft bait. Ano po? Then ito po, nakapagbisa ho tayo. Sobrang init. So yung kanina po pala, pinakita ko sa inyo yung mga basic at common na ginagamit po natin soft bait at kung anong klase po ng soft bait ang ginagamit po natin. Then paano ho natin siya i-rig, paano ho natin siya ilalagay sa ating swivel at ihahagis. Ang mga basic po yun nandoon. So nabitin lang ho tayo ng oras kasi po yun nga po, yung huli po is may strike ho tayo. Bali pangalawa na ho yun eh. Pangatlo, yung pangalawa sumabit na putol. Then yung pangatlo, sumabit ho pero hindi agad-agad na putol. Hinintay ho natin kumuha tayo ng tiyempo para lumabas yung isda. Tingin ko lapu-lapu yun eh. So hinihintay ho natin lumabas. So ang ginagawa ko, nilulos ko yung drag. Then pag may gumagalaw na, tsaka ko siya higpitan. Sasabayan ko ng konting hila. Eh, kaso lang ho, hindi umubra. At yung lapu-lapu, eh, sumiksik ko na sumiksik hanggang sa naputol nga ho yung ating leader line. So nawala na yung soft bait. So pasensya na ho ngayon at nabitin ho yung ating yung episode po regarding po sa soft bait. So sa susunod na lang po, ipakikita ko na lang sa inyo yung mga strike regarding po sa soft bait. Regarding naman po sa mga basic at common na ginagamit po natin, ipakita ko na kanina. So ngayon po, napakainit na. Nagpalit na ako ng damit. Init na ho. So tayo na po yung uwi na. So Kahagis TV po, maraming salamat po. At salamat po sa ating mga viewer po. Kahagis TV po, sa susunod pong muli. Paalam!